Magandang araw mga taga-subaybay ng ating programang ERRICSAM T V. Muli po ako nagbabalik teleradyo dahil sa aking pagbabalik teleradyo ay eto na yung nag-level up na. ERRICSAM Fire. Ang episode natin ngayon sa ERRICSAM Fire ay, ay about doon kay Ate Amy. I can explain how and why kung bakit si, si Ate Amy yon subject for our, uh, discussions today. Hihimayin natin yan mamaya kung bakit naging Ate Amy yon episode ng ating ERRICSAM Fire. ERRICSAM Fire. Uh, this is the first ever episode of ERRICSAM Fire. ERRICSAM Fire. Maligayang pagbabalik mga parekoy. Muli akong nagbabalik teleradyo pagkatapos ng mahabang sayawan na ipinakita ko sa aking mga huling upload na videos. By the way, ang purpose lang naman noon ay para ipakita ko sa inyo yon angas ko pagdating sa gitna ng dance floor. Sakaling maka one on one nyo ako sa gitna ng dance floor. Balang araw. Eh, ah, balang araw, kung tutuusin nga, hindi applicable ang term na balang araw na yan. Eh, sasabihin na natin, eh, hindi yan balang araw kasi balang gabi. Eh, wala namang nangyayaring sayawan sa mga disco bar kapag araw. Eh, ah, dapat ko nang palitan yan balang araw, eh, palitan natin ng balang gabi. Eh, uulitin ko. <laughs> Hmm. Muli akong nagbabalik teleradyo pagkatapos ng mahabang sayawan na ipinakita ko sa aking mga huling upload na videos. Yun ang mga dance trip one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Basta panoorin nyo na lang.
Muli akong nagbabalik teleradyo pagkatapos ng mahabang sayawan na ipinakita ko sa aking mga huling upload na videos. By the way, ang purpose lang naman nun ay para ipakita ko sa inyo yon angas ko pagdating sa gitna ng dance floor sakaling maka one on one nyo ako sa gitna ng dance floor balang gabi. O, tumama rin, di ba? Balang gabi. Patagalan na lang sa gitna ng dance floor paglasing na tayo pareho. Basta San Miguel Pale Pilsen Beer Grande, yun sa akin. Kasi mahina ako sa hard drink gaya ng whiskey. Pag ako bumagsak at sumuka dahil sa kakainom ng mga hard drink in Bicol, kakantyawan pa nindo ako na nagbahog ning pato. Siya nga pala mga pare koy, eh naaalala ko pa noong kakasimula pa lang ng year nineteen ninety-seven, buwan ng January noon. Eh, may, may border noon na college student, yun lola ko. Kasi yun lola ko eh, may negosyo siya no na paupahang boarding house. Ami, yun pangalan niya. Nine years old pa lang ako ng mga panahon na yun. Eh, nine years old ako noon eh. Patapos pa lang ako noon ng grade two. At estimate ko nga eh, nineteen years old na yon, border ng lola ko na si Ami. Hindi sa pagyayabang pero cute, gwapo, at may itsura na ako noon kahit nine years old pa lang ako. Kaya base, based on my common sense, eh, may lihim na crush yun sa akin si Ami. Then, kung tutuusin nga eh, tabla-tabla lang kami dahil may crush din ako sa kanya noon. Yun nga lang eh, there was a large gap, ten years on our age. Eh, sampung taon yung, yung gap namin sa, sa edad. Eh, conflict nga talaga. Eh, hindi ako makakalimutin pero during the time na nine years old pa lang ako, eh, ang puti ko na noon. Eh then, may mga kolehiyala noon na, na may crush sa akin. Eh, Ang <laughs> mahiyain ako noon, uh, at kung nagkataon lang na hindi ako mahiyain noon, eh sasabihan ko sila na hintayin nyo akong magbinata. Kung, kung nagkataon lang na magkaedad kami ni Ami last year nineteen ninety-seven, eh alam ko hindi siya magdadalawang isip na papasukin ako ng palihim sa kwarto niya. Then syempre, dahil lalaki ako, eh <clears throat> yayayain ko agad siya ng kantutan. Lalo na kung matigas na itong yagbuls ko. Wow! Ang ganda! Eee! <laughs> Kung uunawain nyo lang yun buong kwento, eh, alanganin at hindi pwede. Dahil pwedeng makasuhan ng child abuse noon si Ami. Mabuti kung sixteen years old noon si Ami, eh, pwedeng i-consider yun. Nararamdaman namin dahil parehas kaming minor de edad. At kung mapatunayan man na magkantutan kami, eh, hindi siya makakasuhan ng child abuse because we are just the same as minor. Di ba? Wow! Ang ganda! Eee! <laughs> Kung may twenty pesos kayong budget, eh, subukan nyong bumili sa mga suking tindahan ng rice coffee dahil tatayo ng mabilis yan alaga nyong sawa at titigas agad yan yag balls nyo, lalo na kung may maganda. Eee! <laughs> Common sense, bakit kayo nagkaganon? Kung maganda, ang tigi, ang bilis tumigas ng yagballs nyo. At kung pangit, agad lumalambot ang yagballs mo. Ah! <laughs> Ah! Sabi nga, ah, About sa rule of equality, wala naman talagang pagkakapantay-pantay. Eh, sa topic pa lang nga natin na bakit kung maganda, ang bilis tumigas ng yagbuls nating mga lalaki. At kung pangit naman eh, dahan-dahang lumalambot ang yagbuls natin eh. Ah! <laughs> Kaya, yun ang ebidensya na there was no equality in our society. There was no equality in our society. Walang pagkakapantay-pantay. Uh. Kasi, sa totoo lang mga pare koy, eh, kapag ako ang naging judge sa mga beauty pageant, eh, ang pagbabasihan ko na lang, eh, babantayan ko gabi-gabi yun mga tinutuluyang bahay ng mga beauty contestant. Alam nyo kung bakit? I can explain how and why. Ito oh. Gabi-gabi kong mamatyagan yun bahay ng mga kandidatang beauty queen kasi bibilangin ko kung ilang mga lalaking manyak yung nagbabaksyo sa mga kwarto nila. Dahil kapag yung napatunayan kong pinakamaraming lalaking nambaksyo sa kwarto ng maganda at sexy beauty queen, eh, yun ang panalo! <laughs> Kasi, yung mapatunayan kong mas kaunti yun la- yung nagbaksyo, eh, talo agad yun. <laughs> Kung nasiyahan kayo sa topic natin, mga parekoy, eh, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel na ERRICSAM T V. Bago tayo magpatuloy, eh, mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel na ERRICSAM T V kung gusto nyong regular na maka-update sa ERRICSAM Fire. Magpatuloy tayo mga parekoy. Ganun lang naman kasimple yun eh. Agad kayong nagkakaintindihan kung parehas talaga yung nararamdaman nyo sa isa't isa.
Base doon sa kantang pinasikat noon ng bandang The Bangles. It's no other than Eternal Flame. Kantahin nga natin. You must sing with me. Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Oh, the same. Sa salitang the same pa lang, ah, pareho ang nararamdaman nyo. Eh, kasi parehas kayong nagkakaintindihan kung parehas ang nararamdaman nyo. Ganito na lang eh, ang sample nito. Kapag parehas kayong natatae, eh, natural, magpapaunahan kayong pumasok sa banyo. <laughs> Huwag na kayong magtaka kung na-crush back ko din yun noon si Ate Amy. Kasi pamatay at pandigma yun itsura niya noon. As in, chicks na chicks siya. Chicks na chicks siya. Eh, speaking of chicks na chicks, basta panoorin nyo na lang yun uh, Facebook page ni Rabas T V uh, para magkaintindihan tayo sa term na chicks na chicks. Okay, let's continue. Ito yun description ko kay Ate Amy. five six yun height, long hair, hanggang kalahati nung likod niya, maputi, perfect body na pang model, medyo chinita, at syempre, napakaganda! Eee! <laughs> Tuwing, tin- tuwing tumitibok itong puso ko eh, napapakanta na lang ako ng pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan upang mapawi ang mga kasalanan. Sana'y malaman mo. I'm just being honest at hindi ako sanay dayain yun sarili ko.
Although, may respeto naman ako doon kay Ate Amy, pero minahal ko din siya at naging kahinaan ko siya noon, kaya hindi ko rin naiwasan na pagplanuhan siya at pagsamantalahang silipan siya or baksyuan siya doon sa kwarto niya. Wow! Ang ganda! Eee! <laughs> First week ng year nineteen ninety-seven noon. Si year nineteen ninety-seven, siguro yung iba hindi pa ipinapanganak ng mga taon na yun. Basta makinig na lang kayo kasi ito yung totoong nangyari. First week ng year nineteen ninety-seven noon, hindi ako makakalimutin pero tinandaan ko yun petsa. January five, nineteen ninety-seven. Sunday, araw ng linggo, five thirty ng hapon. Naglalaro ako noon, then binati ako noon ni Ate Amy ng hi. Kaya tumibok itong puso ko. Let's sing with me. And I was dying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. Dying inside, I was dying inside, but I couldn't bring myself to touch you. One hello changed my love. I do believe in love at first sight. And but to show me what is life. Now I know, right? I know this love is right. And I was dying inside to hold you. Kaya ayun eh, hinintay kong magdilim kasi pinap- pinaplano ko nang sumilip o magbaksyo noon sa katawan ni Ate Amy na maganda! Eh! <laughs> Nung dumilim nga eh, agad akong sumilip at nagbaksyo doon sa butas ng bintana ng kwarto ni Ate Amy. Wala siyang kaalam-alam sa ginagawa kong pambabaksyo doon sa mura niyang katawan. Sa unang fifteen minutes eh, nabaksyo ko na simple lang yun galaw niya as normal na galaw ng isang dalaga sa kwarto, lalo na kung nakakakuha ng privacy.
Then, after fifteen minutes eh, bigla niyang hinubad yung pantalon niya. Kaya biglang bumilis yung tibok ng puso ko at tumigas na rin itong yagballs ko habang tinitingnan, sinisilipan at binabaksyoan ko yung legs ni Ate Amy na sobrang puti. Wow! Ang ganda! Eee! <laughs> Kung ngayon lang ito nangyari, what I mean, kung, kung ang nangyari noon ay i-replay ngayon, eh, siguradong yayayain ko yun si Ate Amy ng kantutan doon sa Papatantan Apartel. Then, didilaan ko yun bibingka niya, didilaan ko yun kokomelon niya, didilaan ko yun alaga niya, et cetera, et cetera, et cetera. Chitae ganda lalaki! <laughs> Oo, ang pangalan ng anak namin ni Aa, hindi lang pang pamilya, pagkubeta pa! <laughs>